Bo. Bo.
Ha?
Te, ano man, madayon ta buwas?
Sa din?
Ay, maligo bit sa dagat buwas?
Ay sus, oh, eh, nagbayad na biya ta dito, Ros, unsa biya ka, oy.
Te, ano daw oras na malalin buwas?
Ay, basta prepare na daw daan, alas 5 pa, naka-prepare na ka, kay pagka alas 6, larga na daw dayon ang sakyanan. Prepare na ta alas 5 pa.
Ay, ti. Kasya na kaning allowance ta, bo?
Ayo, eh, kasi na na, dako naman na siya, isa pa, wala, hindi pa niya ko magasto, wala, ano ang gastuhon ko dito man? Mga bata laman ang kananta. Kita, okay naman tang mga tigulang, di ba?
Ti, ang mga baboy?
Baboy. Ano ng baboy?
Ay, sino man pakaon sa baboy tabay?
Sus, nagsabot na biya daan nga si Uncle Harry ang magpakaon ba, Ros? Naggapon pa na natong gisabot nga siya magpakaon. Ano biya ka?
Ay, ang mga manok?
Si Uncle Harry Japon eh, apil na na ang mga manok ya. Pagpakaon niya sila, automatic na na ya. Pagpakaon sa baboy, ditsuhan na lang ng manok. Ano pa? Ano man?
Pero daw, ang balay bo, bay?
Ano nang balay?
Ay, hindi dapat gini pwede biyaan ang balay bo.
Sana man ni si Rosmi. Oy, wala may makuwala diri sa balay mo, Ros. Ay, sino man maglayom sining balay mo man? Ano man?
Kanang kung pwede.
Ano kung pwede, bili na lang ko. Prangka na lang bala ko dito, Ros. Ano man nga Rosmi ni man ah.
<laughs> Hindi ako pod ka.
Ano
Hindi ako pod ka.
<laughs> Bili na lang ko ah, prangka. Kung ginaprangka mo lang, bilin ka na lang bo. Kami lang malakat. Ana lang ditso. Hindi, na, gahapon pa na lang sabot ang baboy nga may magpakaon lang sa kulari. Ano man nga Rosmi ni man?
Hindi ako pod ka nakabayad na tabo nun sa mga kabuoy.
Ay, sus, hindi na, Rosa. Kabayad. Pwede man japon ako ako ng bayad ko dito. Kamu lang, inyo lang. Ano man nga Rosmi ni nga? Nagsiling na ba?
Malaka, madayon ta buwas ah, kay ba amo na gid man. Sus, adobo mga manok kani atong balon buwas na no makabuoy.
Adobo nga manok. Kamo lang mga adobo sa manok na kay ang kisiling mo ba kay bilin. Do lain ang kuan no tunos ang mga ginapagistorya mo abi, Ros. Ang imo do ibilin gigo. Ikaw naman ka pamugos nga malakton ko dito, paliguon ko dito.
Hindi,
Ako okay lang man nga diri ko maligo ah. Wala problema sa ako na.
Hindi ah, mo ta buwas na no kay mo man. Do
Sige, balik-balik sa istorya kay gapon pa lang pagka ginaaga pa lang balik-balik mo ba nga ang baboy. Ano aw? Pagkaunon lang man na. Ano na aw? Ano man nga Rosmi?
<laughs> Ma-hurt mo na mo feelings mo.
Hindi na, pabilin lang ko, Ros, kay do samok po dabi kayo do allowance. Pila gid gusto mo allowance ha? Ga sige ka kuan sa allowance. Ano gid daw? Ang lain gid ang imo ha, do lain ang tuno ba? Ang tuno sa ina istorya mo, Ros, do ginabilin mo, ibilin mo gid ko. Prangkahan na lang bala ko ditso.
Ay, hindi bo, maupod ta buwas bo kay talagsa lang takaligo sa dagat bo, pulmulom dito buwas.
Hindi na. Mabilin lang ko, Ros. Ah, ako lang gusto, prangka lang ba? Prangkahon lang si Ibo ba? Kadri ka lang bo, bilin ka lang sa balay. Kay mga hayop, tadri, ana ba?
Prangkahon.
Simple lang gud kayo, makaintindi man ko sina Ros. Na ano man kaimo nga. Sus, naunsa naman tao. Ay, sige na, okay lang sa akon.
Hindi, upod ta buwas.
Hindi na, burawan ang.